Sumama po tayo sa bundok sa mga kapatid nating katutubo uh, para makita kung paano sila nanguhuli ng labuyo, kung paano nila nahuhuli ng buhay. Ang gamit po nila sa panguhuli ng labuyo para makuha nila ng buhay ay yung kung tawagin ay sanlong o bitag.
Bitag. Bitag.
Pero sanlong nila tinatawag.
Opo.
Ang pagkakabit ng sanlong, ayan, ganyan. Ano yan, tol, bakal?
Ito po.
Hindi, ito, to, to nasa gitna.
Oo, para sa stick na po pag ganun.
Para saan yan? Ayan yung pinaka, ano yan, pagtatalian sa manok.
Oo. Hmm.
Ah, ayan, paikot nilang itinutusok yung sanlong. Yung itsura ng sanlong, pwede makita tol yung isa. Ganito po. Ayan. Binabaon nila to. Tapos ito po, sumasara to. Ayan. Sumasara. Tapos nasa gitna yung manok. Galing eh, no? Pero ito po, ah, kaya tayo sumama ah, para makita, para makita ko at makita nyo rin kung paano sila nanguhuli ng mga labuyo, nahuhuli nila ng buhay. Pero ang reason bakit sila manghuhuli ng labuyo, dahil alam naman natin na ang panghuhuli ng labuyo, ah, mahigpit na rin ipinagbabawal. Kaya tayo manghuhuli, ah, ano to lang dahilan nyo, ba't kayo manghuhuli ng labuyo ngayon? Ha, tol? Tol, ba't kayo manghuhuli ng labuyo? Pakipaliwanag mo nga sa kanila.
Para mm,
Ah, pag-aaralan po. Pag-aaralan nila magparami ng purong labuyo. Kasi kadalasan po kung napapansin nyo, sa sityo napakaraming manok. Maraming manok. Tol, mga ilang piraso na yung manok sa sityo? Lahat-lahat. May isandaan ba mahigit yon?
mahigit ng isang daan to.
Mahigit sandaan na ang manok sa sityo.
Oo.
Pero yung mga yun po, may lahing labuyo.
Yun na,
Ibig sabihin na breed siya sa mga Tagalog na manok o native na manok. Pero ang pag-aaralan nila ngayon ay yung pagpapalahi sa mismong labuyong babae at labuyong manok. Ibig sabihin puro.
Puro.
Pag, paghahaluin, paano nila, uh, palalahian nila. Tapos pag-aaralan namin kung gaano kabilis dumami yung labuyo sa gubat. Kaya sila manguhuli ng babaeng labuyo sa kanilang lalaking labuyo. Tapos gagawa ng isang kulungan, doon nila pag-aaralan kung paano mapaparami yung mga labuyo, labuyong manok. Kasi kadalasan naman eh, ang labuyo, ang nangyayari, panregalo lang eh, no? Pag nahuhuli nyo, uh, pinariregalo lang nila sa mga unat, mga ganun. Uh, pero, uh, nakaraan, kinausap ko naman sila. Nasabi ko, kung pwede nating uh, bawasan yung panguhuli ng labuyo. Lalo na kung wala namang okasyon, at uh, nagdadala naman ako ng ulam sa kanila. Eh, nakinig naman sila. Pero ngayon, ba't natin <laughs> gagawin to? Eh kasi nga po, manguhuli daw sila ng babae at lalaking labuyo. Galing oh.
Tapos pararamihin nila. At huwag po kayong mag-alala, ipapakita po namin sa inyo yun kung paano nila pakakawalan yung mga labuyong manok. O, di ba? Kasi ang labuyong manok, parang hirap nila magparami. Kasi magkakalayo sila eh. Habulan ng habulan siguro yan. <laughs> Yung mga babae at native na manok. Saka gusto ko rin malaman kung ilan mangitlog ang isang labuyong manok. Tol, ang isang labuyong manok, nakakita na kayo ng itlog sa gubat?
Oo.
Ng labuyo? Ah, nakakita na kayo? Kadalasan ilang piraso?
Mga pito.
Minsan pito, lima, ganun.
Pito? Pito, lima.
Mm.
Ah, tapos lalagay po yung pangati sa gitna.
Hindi po umaabot ng sampu.
Ah, tapos yung labuyo kasi matapang, no? Ang gagawin, syempre aawayin niya to. Andyan yung mga bitag sa gilid, sasabit siya. Kasi ang labuyo talaga, pag naano yan, matapang. Ito, may lahi din labuyo to, no?
Lagi.
Hmm. Hindi lang naman po ang hindi lang naman po katutubong Aeta ang nanguhuli ng mga labuyong manok. Marami sa ating mga nakatira sa bundok o kahit mga unat ay nanguhuli talaga ng labuyong manok. Ah, ito naman, ah, pag-aaral ang gagawin namin. Pag-aaral kung paano mapaparami ang lahi ng labuyo. Titingnan natin kung ang labuyong manok ay pag inalagaan, kung yung ugali niya is labuyo pa rin. Pero si tatay may sabi, pag daw ang labuyong manok nagkaroon ng anak, meron daw lalayas. Totoo ba yun, tol? Halimbawa, nagkaanak ng pito, meron daw lalayas at pupunta sa gubat.
Oo, meron po.
Ah, meron ganon? Talagang ganon. Kaya pala, kaya pala minsan sa gubat, nakakahuli rin kayo ng malalaking labuyo. Yun yung mga may lahi na, no? Hindi na puro.
Hindi na puro.
Ah, pero ang pag-aaralan namin ngayon, yung pagpaparami sa mismong puro. Diba? Yun po, abangan natin. Tingnan natin kung makakahuli yung kanyang sanlong.